Ang taong ito ay nawawala ng isang pag-ibig na hindi niya mapalitan. Nagigising siya na iniisip ka, tuwing araw, walang palya. Sa mga oras ng kalungkutan, sa pagitan ng alas 3 at alas 4 ng umaga, kinukuha niya ang kanyang cellphone at binubuksan ang mga larawan mo, ngunit wala pa ring lakas ng loob na magpadala ng mensahe. Mas gusto niyang tumingin, maramdaman ang iyong presensya sa virtual na paraan, kaysa harapin ang katotohanan ng kung ano ang nawala sa kanya. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo. Isang mahusay na pagkakabuo ng kasinungalingan. Ang talagang kailangan niya ay kagitingan, kagitingan na aminin na nabagabag mo siya ng hindi inaasahan. Pinabayaan mo siyang iwan ang mga depensang itinayo niya ng matagal na panahon. Walang sinuman ang nakagawa nito sa kanya. Hinipo mo ang mga sugat na maingat niyang itinago, at ito'y nagpapakaba sa kanya. Habang ikaw ay natutulog, sinusubukan ng taong ito na aliwin ang sarili. Lumalabas siya kasama ang ibang tao, sinusubukang punuan ang kanyang isipan ng mga kasiyahan, inuming alak, at tawa. Ngunit sa pag-uwi, nakakasindak ang katahimikan. Ang kalungkutan ay sumisigaw ng iyong pangalan. Sinusubukan niyang punuan ang bakanteng ito ng kahit anong paraan, ngunit walang saysay. Ang nararamdaman niya para sa iyo ay umaalingawngaw sa loob niya tulad ng walang katapusang echo. Na-imagine na niya na nakatira ka kasama niya. Maaaring isipin mo na ito ay isang pantasya lamang, ngunit hindi ganon. Ang lalaki na nagsabing hindi pa handa para sa anumang seryoso, sa totoo lang, ay nakikita ang sarili na nagigising na katabi ka, gumagawa ng mga plano para sa hinaharap. Nakikita niya ang sarili na ipinapakilala ka sa kanyang pamilya, nagkakaroon ng mga pag-uusap na hindi niya pa nagawa sa iba. Ngunit sa halip, siya ay lumilihis, natatakot. Natatakot na hindi sapat ang sarili, natatakot na maaring matuklasan mo kung sino siya talaga sa ilalim ng maskara na kanyang suot. Takot na mawala ka ulit kung susubukan at magkamali. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Napapansin mo na ang katotohanan ay nandoon sa bawat pakikitungo, sa bawat mensaheng di nasend. Alam mo na ang pagkakalapit niya sa iyo ay lampas pa sa mababaw. Nararamdaman mo iyon noong magkalapit kayo, parang may espesyal na naroroon. Nakataya, at ngayon sinusubukan niyang baliwalain ito. Hindi mo naiisip lang. Lahat ng ito ay totoo. Ang taong ito ay natigil, parang isang puppet na walang mga tali. Pinagmamasdan niya ang kanyang buhay mula sa malayo, stalking sa iyong mga social media sa gabi, tinitingnan kung sino ang nagla-like sa iyong mga litrato, at nararamdaman ang paninikip ng dibdib kapag nakikita kang nakangiti. Alam niyang ang kaligayahan niya ay isang pagsasalamin ng kung ano ang ginawa mo sa kanya, pero hindi niya alam kung paano ka muling mararating. Alam niyang hindi ito makatarungan. May kamalayan siya na iniwan ka niya ng walang mga kasagutan, at na nararapat kang magkaroon, kahit papaano, ng kalinawan. Pero, sa isang sandali ng pagkataranta, siya ay umurong. At ngayon, hindi niya alam kung paano bumalik.
Nakapagsulat na siya ng dose-dosenang mga mensahe na hindi niya kailanman ipinadala. Ang bawat pagtatangka ng pakikipag-ugnayan ay tila masyadong mahina upang itama ang pagkasira na nagawa niya. Ikinukumpara ka niya sa lahat ng ibang mga tao na dumadating sa kanyang buhay. Walang sinuman ang umaabot sa mga paa mo. Ang babaeng iyon na ngumiti sa kanya sa bar. Wala itong malalim na koneksyon na dala mo. Ang kasamahan sa trabaho na ng flirt. Isang anino lang ng kung sino ka. At ito ang nagpapahintulot sa kanya. Nararamdaman niyang hindi siya makakapagpatuloy dahil sa loob ng puso niya alam niyang ikaw ay kakaiba. Sinabi mo ang mga salita na natatak sa kanya. Mga parirala na umaalingawngaw sa kanyang isipan. Naalala niya ang iyong amoy at ang paraan kung paano nagkatagpo ang iyong mga mata. Ang koneksyon na iyon ang tanging bihira at espesyal, at ngayon ay pinipilit niya ang mga piraso ng isang relasyon na sana ay naging kamangha-mangha. Ang buhay niya ay naging isang monotonong siklo, gumising, magtrabaho, magpanggap na okay ang lahat, umuwi, at maalala ka. Matulog na hindi maganda, ulitin lahat. Nabubuhay siya sa pantasya ng isang muling pagkikita. Iniisip niyang makikita ka bigla, o baka kumuha ng lakas ng loob na lumitaw sa iyong pintuan. Pero lahat ng senaryo ay nagtapos ng pareho, ikaw sa kanyang mga bisig, at ang kaligayahan sa inyong mga mata. Pero wala siyang ginagawa. Sinusupil siya ng takot. Takot na ikaw ay nakapagpatuloy na, takot na may ibang tao na magtataglay ng lakas ng loob na wala siya. Ang katotohanan. Alam niyang siya ay nagkamali. Alam niyang ikaw ay totoo at na mga sandali na tulad ng sa inyo ay hindi na ulit. Pero narito ang problema, siya ay nakakulong sa kanyang pagmamataas. Hindi niya pinapayagan ang kanyang sarili na hanapin ang nais niya, at sa bawat araw na lumilipas, lalong lumalayo ang pagkakataon na iyon. At ayon ka naman, naghihintay. Sa bawat araw na dumaraan, tinatanong mo ang sarili mo kung iniisip pa rin niya ikaw. Ang sagot ay, pero hindi naman ito nagbabago ng kahit ano sa pang-araw-araw mong buhay. Tumatakbo pa rin ang buhay mo, ngunit parang may butas kung saan siya dati naroon. Patuloy pa rin ang iyong buhay, pero isang bahagi mo ay nakakulong pa rin sa kanya habang siya ay nasa kaparehong spiral ng walang ginagawa. At alam mo yun. Ang totoo ay kayong dalawa ay naghihintay ng tamang pagkakataon. Alam niyong pareho na ito ay hindi magwawakas ng kusa. At kahit na ganun, ang bawat isa ay nananatiling hindi kumikilos. Alam mo na yon. Nawala ka niya at yun ay nagpapahirap sa kanya. Sa mismong sandaling ito, iniisip ka niya, bumabalik sa mga alaala na hindi niya kayang kalimutan. Habang ikaw ay natutulog, siya ay gising pa rin, kinakulong ng mga damdaming hindi niya mailapag upang magpahinga. Lumagpas na siya sa yugto ng pag-usad. Ngayon, lalo lang siyang nalulunod sa pangungulila. Tinitignan niya ang iyong mga larawan.
Binabalik-balikan ang mga lumang pag-uusap at lahat ng ito ay wala man lang lakas ng loob na ipadala sa iyo ng mensahe. Pinanonood ka lang niya. Sinabi niya na malapit na siya sa kaligayahan, pero ang totoo, siya ay nawawala. Sinusubukan niyang lumikha ng mga bagong koneksyon, pero wala siyang maramdamang maikukumpara sa kung ano ang meron kayo. Ang usapan inyong dalawa, malalim at makabuluhan, ginawa nito na maunawaan niya kung ano ang naiwan sa pagitan ng kung ano meron kayo at ang kanyang kasalukuyan. Ikaw ang nag-iisa na nakaabot sa mga peklat na tinatago niya, at iyon ay nagpadama sa kanya ng kahinaan. Walang ibang gumawa niyon. At alam mo yon dahil naramdaman mo rin ang kakulangan niya sa buhay mo. Sa bawat ulit na binabalikan mo ang mensahe niyang hindi na-send, nararamdaman mo ang kanyang presensya. Na para bang nasa tabi mo siya. Ibinahagi ninyo ang isang samahang bihira at ngayon, isang alingawngaw mula sa nakaraan. Hindi mo ito iniisip lang. Miss ka niya ng lubos. Ang brutal na katotohanan ay mahal ka niya. Ito ang katotohanan na tinatago niya, hindi dahil sa kawalan ng kagustuhan, kundi dahil sa takot. Takot na habulin ang isang bagay na totoo at, gayunpaman, hindi alam kung mararamdaman mo rin ang parehong bagay. Iniisip niya araw-araw kung ano sana ang nangyari. Samantala, nililibang niya ang sarili. Lumalabas siya kasama ng ibang tao, pero kapag dumating siya sa bahay, napakatindi ng kalungkutan at nararamdaman niya ang pangalan mo sa bawat sulok. Sinusubukan niyang palitan ang mga bagay na binuo niyo, pero walang makakalapit sa intensity na dinala mo sa buhay niya. Iniisip niya na muling makita ka sa kanyang pang-araw-araw na buhay, paggising sa tabi mo, paggawa ng mga plano, pagsaluhan ng mga tawa. Ang parehong tao na nagsabing hindi pa handa ngayon ay nakikipaglaban sa isang bagay na hindi niya malilimutan. Ang pumipigil sa kanya na kumilos ay ang takot na hindi maging sapat. Pakiramdam niya ay isang intruder sa bagong buhay na binuo mo. At ito ang nagpaparalisa sa kanya. Habang patuloy ka sa iyong buhay, kumakapit siya sa mga alaala. Alam niya na kailangan niyang magpatuloy. Pero hindi niya kaya. Nagtatapang siya na isang araw ay magkita kayo muli, pero ang paghihintay na ito ay lalong nagpapalalim sa sakit. Kaya't pinagmamasdan ka niya mula sa malayo, umaasang mayroon ka pa ring nararamdaman para sa kanya, pero walang lakas ng loob na magtanong. Tinatanggi niya ang sariling katinuan sa hindi makalimot. Ikaw naman, lumubog ka sa sarili mong mundo, nakikibagay sa kawalan niya. Araw-araw. Maaaring naisip mo na hindi na siya nag-isip tungkol sa iyo, pero ang realidad ay patuloy siyang nakikipaglaban sa pagnanais na hanapin ka. Bawat sandali. Gayunpaman, patuloy ang buhay ng walang sinuman sa inyo ang kumikilos. Alam niya na nagkamali siya. Alam niya na hindi siya naging patas. At kahit na ang kanyang pride ay pumigil na aminin ito, alam mo, sa kaloob-looban mo, na siya ay labis na nagsisisi sa hindi paggawa ng aksyon noon. Siya ay paralisado. Paulit-ulit na iniisip ang mga salitang nais niyang sabihin, subalit hindi kailanman nasabi. At habang nangyayari ito, ang buhay ay patuloy. Nagbabago ang mga petsa, ngunit ang sakit ay nananatili. Pakiramdam niya na ang oras ay isang kaaway. Alam niya na kung hindi siya gumawa ng isang hakbang agad, maaaring mamiss niya ang nag-iisang pagkakataong magkaroon ng isang tunay na karanasan. Ang katotohanan ay nananatiling nakabitin sa pagitan niyo, ang koneksyon ay totoo, ang pagnanasa ay napakatindi, ngunit walang aksyon. At alam mo na ito. Nawala niya ang iyong pag-ibig at hindi nakahanap ng kapayapaan sa iba. Ang taong ito ay nakulong sa isang siklo ng mga alaala na hindi siya mapahinga. Iniisip niya ikaw gabi-gabi, kapag ang pagod ng araw ay nagbibigay daan para hindi siya makaiwas sa nararamdaman. Kapag nagiging hindi maipaliwanag ang kalungkutan, kinukuha niya ang cellphone at, imbes na hanapin ang iba, binubukas niya ang mga litrato mo. Hindi siya nagte-text. Pinagmamasdan ka lang niya. Alam mo ito dahil, paminsan-minsan, pakiramdam mo na ang hangin na hinihinga niya ay tinina ng iyong kawalan. Naramdaman mo na ito, hindi ba? Iyong matinik na nostalgia kapag isang kanta ay tumutugtog o isang pamilyar na lugar ay lumabas. Napansin mo na siya ay hindi nakapagpatuloy. Hindi nagkakamali ang iyong kutob. Hindi ka imahinasyon lang. Sinabi niyang maayos na siya, na kailangan niyang magpatuloy, pero lahat iyon kasinungalingan. Pinaniwalaan niya sarili na kaya kanyang palitan. Habang distracted siya sa ibang tao, may bahagi sa loob niya na alam na hindi nila mapupuno ang bakanteng iniwan mo. Ang taong ito ay umaarte na. Parang normal ang buhay, ngunit sa loob, nararamdaman niya na ang kanyang saya ay pira-piraso. Ang tunay na nararamdaman ng taong ito ay isang desperasyon na nagkukunwaring walang pakialam. Nilalabanan niya ang sariling damdamin, sinusubukang linlangin ang sarili. Sinisikap niyang baliwalain ang katotohanan, ngunit tuwing humihiga siya sa gabi, ikaw lang ang kanyang iniisip. At napagtanto niyang habang mas pinipilit niyang kalimutan, mas lumalakas ang alaala. At ikaw? Samantala, nandito ka, nagtataka kung may halaga ka pa. Patuloy mong tinitignan ang cellphone. Patuloy mong iniisip kung iniisip ka pa rin niya. Ang sagot ay, at masakit iyon. Wala siyang lakas ng loob na amining nagsisisi siya. Ayaw niyang harapin na, sa totoo lang, ikaw ang lahat ng kailangan niya. Ang taong ito ay kumilos ng ganoon dahil natatakot siya sa katotohanan. Natatakot siyang buksan ang puso at matuklasan na tama ka. Na hindi siya kayang mabuhay nang wala ka.
na ang ibang mga pagtatangka ay nagsilbi lamang upang ipakita na, sa totoo lang, ikaw ay nag-iisa. Nagtatago siya sa likod ng isang ngiti na hindi totoo at ng isang buhay na walang layunin. Ang kanyang sinusubukang itago ay kung gaano ka niya kalalim na namimiss. Kahit na lumayo siya, hindi basta-basta nawawala ang pag-ibig. Bawat pagkakataong espanagkwan na magkakaroon siya ng ibang tao ay isang paalala na walang makakatulad sa koneksyon na mayroon kayo. Hindi niya kailanman nagawang makuha iyon sa iba. Samantalang patuloy ang buhay para sa iyo, ngunit tila humihila ng mabagal kapag wala siya sa paligid. Habang nabubuhay siya sa isang ilusyon na makakausad siya, napapansin mo na ang iyong puso ay nakatali pa rin sa mga alaala. Gusto mong makitang siya. Gusto mong siya maramdaman ang nararamdaman mo. Alam mo na balang araw ay mapapagtanto niya na nagkamali siya. Inisip na niya ang isang hinaharap kasama ka, ngunit ang takot ang pumipigil sa kanya na kumilos. Sa bawat araw na lumilipas, ang katotohanan ng kanyang nawala ay lalo lamang bigat sa kanyang balikat. Ikaw ay ang alaala na kanyang dinadala, ngunit kasabay nito, ikaw rin ang sakit na hindi niya kayang harapin. At patuloy siyang ganito, naliligaw sa kanyang sariling mga kasinungalingan at mga pantasya, habang iniisip mo kung kailan kaya siya magkakaroon ng lakas ng loob na maging tapat sa sarili niya at sa iyo. Sa totoo lang, alam niya na maaaring maging iba ang mga bagay. Ngunit nananatili siya sa kanyang zona ng kaginhawaan, pinapanood ang iyong buhay mula sa malayo nang hindi alam kung paano babalik. Ang pride ay isa at hinayaan niyang mahawa siya nito. Ang totoo ay naligaw siya sa kanyang sarili at alam niyang ang oras ay patuloy na lumilipas. At alam mo na ito. Hindi niya kayang tigilan ang pag-isip tungkol sa iyo. 3:00 na ng umaga at, habang ang karamihan ng tao ay natutulog, siya ay naroon, gising, hawak ang cellphone. Tinitingnan ang iyong mga larawan. Ngumingiti habang naaalala ang mga sandali na magkasama kayo, ngunit hindi naglalakas loob na magpadala sa iyo ng mensahe. Ang totoo ay siya ay nakatali sa ganitong emosyonal na pagsubok, hindi alam kung paano makakaalis. Sinabi niyang gusto niyang magpatuloy. Nagsinungaling siya. Ang talagang gusto niya ay magkaroon ng lakas ng loob na ipahayag ang sarili muli. Lakas ng loob na harapin ang kanyang sariling mga damdamin na pilit niyang ibaon sa limot, ngunit palaging bumabalik. Ikaw ang nakahipo sa isang bahagi ng kanyang loob na walang ibang nakagawa. At iyon ay nakakatakot para sa kanya. Siya ay nakikisalamuha sa ibang tao, naghahanap ng mga libangan.
Bawat pagkikita, bawat tawa ay tila walang laman kapag inihambing sa kung ano ang meron kayo. Sinusubukan niya talaga na mapagana ito, ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang naglalaro siya ng bihirang laro. Wala ni isa ang katulad mo. Walang sinuman ang makakapantay sa lalim ng koneksyon na nararamdaman niya para sa iyo. At napansin mo na ito, di ba? Nararamdaman mo noong siya ay lumayo. Iyong pakiramdam, iyong pangingilabot sa likod, iyon ay iyong instinct na sumisigaw na hindi siya naging totoo. Dahil alam mong higit pa ito sa isang simpleng laro. Iyong lahat ng kailangan ko ng espasyo ay hindi higit sa isang desperadong panawagan ng tulong na hindi niya nagawang sabihin ng tuwiran. Samantala, siya ay nakababad sa kanyang rutina, sinusubukang huwag pansinin ang butas na iniwan mo. Gumigising, nagtatrabaho at nagpapanggap na okay lang ang lahat. Ngunit sa gabi, kapag tahimik na ang lungsod, doon dumadapo ang kalungkutan. Siya ay nawawala sa kanyang mga pag-isip tungkol sa iyo at sa mga alaala ng kung ano sana ang maaaring nangyari. Maraming oras na nasasayang sa kanya. Maiisip ka niya sa mga panaginip kung hindi lang siya natatakot sa pagtanggi. Ang totoo ay, hindi niya lamang gustong mawalan ka, takot siya na hindi siya sapat para sa iyo. Takot na malaman mong may mga insecurities din siya. At dahil dito, hindi siya gumagawa ng susunod na hakbang. Para bang sa paglayo, mapoprotektahan niya kayong dalawa. Mag-isip siya kung paano magiging ang buhay niya kung ginawa niya ang tamang hakbang. Isang almusal na magkasama, paglalakad sa labas, malalim na pag-uusap na umaabot hanggang madaling araw. Lahat ng ito ay posible, pero ngayon, sa mismong sandaling ito, sinusubukan lang niyang kumbinsihin ang sarili na okay lang mabuhay nang wala ito. Napansin mo bang iniiwasan niya ang mga kaibigan niyong dalawa? Ang tingin ng bawat isa sa kanila ay parang paalala na mayroong mahalagang bagay na nawala sa kanya. Sinusubukan niyang kumilos ng normal, pero ang totoo'y siya ay nakapako. At alam mo ito dahil naramdaman mo ang pagbabago sa enerhiya sa pagitan niyo bago pa ito mangyari. Kailangan ka niya, pero sa parehong oras, kinatatakutan niya ang tindi ng nararamdaman niya. Ang dualidad na ito ang sumasakal sa kanya. Gusto niyang maniwala na kaya niyang magpatuloy. Pero sa bawat bagong pag-amin na sinusubukan niyang pilitin, ibinabalik ng isip niya ang paghahambing sa iyo. Walang katulad mo, at ito'y nakalakad sa kanya ng malalim. Naitanong mo na ba sa sarili kung iniisip ka pa rin niya? Ang sagot ay, pero hindi ito mahalaga kung hindi siya handang kumilos. Takot siya at hindi mo ito guni-guni lang. Alam niyang lumilipas ang oras. Bawat araw na nakalipas na hindi siya Nagsasalita ay isang bagong pagkakataong nasayang. At samantala, patuloy kang nabubuhay, hinahanap ang tunay mong karapat-dapat. Sa kaloob-looban, alam niyang kailangan niyang gawin ang isang bagay. Kailangan niyang alisin ang sarili sa siklong ito, pero ang pride ang pumipigil sa kanya na gawin ang unang hakbang. Nakakulong siya sa sariling emosyonal na labirinto, habang ikaw, nang walang kamalayan, ay patuloy na naglalakbay. At alam mo ito noon pa.